Yon, what's up mga kalumutes? Yan, samahan niyo muna ako. Ah, magpapatuka muna tayo ng mga alaga natin. Natapos na natin yan dun sa loob, dito na lang tayo sa labas. Ah, may pasok pa tayo. Magbablog muna <laughs> tayo ng konti para may content tayo ngayon at para makita nyo rin yung mga iba nating mga alaga na nandirito sa labas. So, no, ito lang yung ginagamit natin patuka. Yan. Canary Mix. Yan. Canary Mix lang yung pinapakain natin. And mostly pala dito sa labas, no, yung mga flight lang natin. Yung mga nandito sa labas. Pero meron dyan iba na merong mga nest box. Yan yung mga tinetest breed lang natin. Tapos kapag nag-proven, tapos maganda na may ilalabas, pinapasok na natin dun sa loob. Yung pinaka main breeding area natin. Kasi sa magtatanong, no, kung paano yung proportion natin sa pagpapatuka, meron tayong ginagamit na pantakal, yan, yung pantakal ng gatas. Ito yung ginagamit natin. Uh, isang takal nito para sa dalawang ibon na. So, tulad dito, merong pito. Dito may apat. So, equivalent nun, half nito para sa isang ibon. So, kayo na lang mag-do the math. Tapos yun pala, no, kung mapapansin nyo, ah, uh, may iba't ibang cage na iba't iba rin yung laman at iba't iba rin yung bilang ng lamang ng, ng cage. So, share ko lang sa inyo kung bakit ganon, lalo sa mga hindi nakakaalam, lalo sa mga baguhan nating mga kaibigan na mag-ibon. Kaya hiwa-hiwalay sila, depende yun minsan sa mutation, pero karaniwan dahil depende sa edad ng mga ibon kung bakit natin sila pinaghihiwalay-hiwalay. Kasi merong time na Kapag masyadong bata yung ibon tapos isasama nyo sa ibang ibon, sigurado <laughs> gulpi sarado yun. So kaya dapat ang mga ibon nyo hindi naglalayo ng one month yung agwat ng mga ibon ninyo para hindi mabubuli yon, para maiwasan natin yung uh, namamatay sa flight dahil magugulpe. Yun, isa yon sa dapat na isinasaalang-alang natin kung tayo ay maglalagay sa mga flight cage ng mga inakay. Napaka-importante na separate yung mga edad nila regardless of mutation. Siyempre, may mga leg band naman yan para sa ating monitoring kung ano yung mga karga ng mga ibon natin. Pero ang pinaka-importante talaga sa lahat, yung edad nila. Kung bakit kailangan magkakasama yung mas magkakalapit yung edad at wag natin ihalo yung mas pinakabata dahil sure ball, madadali yon. Baka matutumba. Sayang naman yung pinaghirapan natin. Lalo na yung mga project birds natin kung nasa flight na, ma- mamamatay pa. Kaya lagi nyo yan tatandaan, guys. So after natin magpatuka, ituturo ko kayo kung ano yung mga meron ngayon sa ating uh, mga flight cage. Tapos yun, syempre kung bakit tiniti- tinatakal natin yung mga pagkain nila, syempre para sa diet din nila, hindi sila masyadong mabubusog dahil tumataba sila eh. Yung mga young, yung mga young na ibon, yun, pwede yun. Pero once na kinukondisyon na natin yung mga alaga nating ibon, napaka-importante ng diet sa kanila. Lalo kung malapit na sila sa, sa breeding, napaka-importante na uh, maayos dapat yung diet nila, hindi masyadong nabubusog dahil tataba sila. Dahil mahihirapan kayo sa breeding nun, guys. Sa mga young birds, okay lang yon. Goods yun na kahit matambakan nyo sila ng pagkain.
Okay lang yun. Dahil kailangan nila yun eh. Lalo mga two months, three months old na mga inakay. Yan, dyan ako nagtatambak ng mga pagkain. So, mostly naman no, ng mga naiihiwalay natin from nest box, nandiyan dyan yung forty-five days pataas, yan. Ah, bumababa na karaniwan yung mga ibon mula sa mga nest box nila. Diyan na sila nag-i-start na kumain mag-isa. Tapos yun na rin yung time na, syempre, pag nakikita niya ng kumakain, yun na yung napakatamang time para ibukod na sila. Kaya napaka-importante na meron tayong flight cage. Pero una, no, ang ginagawa natin, kapag bumaba na yung mga inakay natin sa kanilang mga nest box, hindi muna natin sila dinadiretso sa malalaking cage. Karaniwan, ginagawa ko, parang nursery cage nila is single, single na cage. Dun muna sila. Kasi hindi pa masyadong matibay yung mga pakpak niyan eh. Huwag muna natin puwersahin ng palipad-lipad. So okay na muna sa kanila yung pagapang-gapang muna. Tapos para mas mabilis sila makakain, yung maliit munang cage. So after a month or two, kung meron ka ng available na mas malaking cage. Kasi ako dito, ang ginagamit ko lang cage, double cage, tapos yung dalawang pinagdugtong na double cage. Yun yung karaniwan na mga ginagamit nating pinaka-flight cage na sila. So karaniwan, ang isang double cage natin, maximum of eight pieces lang yung ginagawa natin kasi medyo crowded na sa ten pieces na ibon. So ganun yung ginagawa ko, six to, to eight pieces lang na ibon, uh, na magkakalapit yung edad, dun ko nilalagay sa double cage. So goods na yon. Kung meron kayong double cage, okay na yon. So ngayon, meron kayong makikita dito minsan, no? Isang double cage, dalawa lang yung laman. Kasi masyadong malayo yung edad nila sa ibang mga ibon na mga painakay din natin. Kaya medyo hindi natin sinasama. So pagka nag-matured na talaga sila, yung mga mas matatanda, tsaka natin sila pwedeng isama sa mga dati ng matured na ibon dahil hindi na sila mabubuli. Talagang malalakas na sila. Malakas na yung katawan nila, malakas na yung paglipad nila. Tsaka doon natin sila nilalagay sa flight cage natin na double cage na pinagdugtong. Talagang mahaba yung liparan. Doon, doon tayo nag, nagpapakondisyon ng mga ibon, yung mahaba yung liparan para talagang uh, na-exercise sila sa kanilang mga, yung mga katawan nila para pag sinalang natin sa breeding, talaga namang kondisyon na kondisyon yung mga katawan.
Ayan, dito tayo sa bandang taas. Yan, yun lang medyo mahirap dito guys, no? Kasi meron tayong part na mataas. Pero okay lang, meron naman tayong hagdan. So yung katulad dito sa taas, so dalawa lang yung laman. Kasi medyo bata, mas bata yung mga nandito. Walang kaparehas na age. Mahirap namang isapalaran na isama sila sa mas malayo yung edad nila. Sayang, sayang lang. Masasayang yung pinaghirapan nyo. Kung, kung kailan nakalabas na ng cage or nakalabas na ng nest box, na ihiwalay na sa magulang, tsaka pa mamamatay kung kailan na-harvest mo na. Sayang, sayang yung panahon. Low mutes man yan or high mutes man yan, sayang. Sayang pa rin. Lipat natin ang ating camera. Dito tayo sa last part ng ating papatukain. So, ayan guys, oh, ayan. Yan yung mga double cage na pinagdugtong natin. Yan, dyan ko naglalagay ng mga super matured na talaga ng mga ibon para mas mahaba yung liparan nila. Itong na mga dandi dito sa bandang baba. Kapag may time tayo, pagdudugtungin ko rin yan kasi dalawa pang uh, pinagdugtong na double cage yung pwede natin dyan ilagay. Yan. Tapos yun, dun yung mga paanak natin ng Project Hagoromo. Yan, mga pa-matured na rin, kaya next in line.
So kagandahan lang dito sa mga nagawa natin, no? Yung nabigla natin na pag-isipan gawin na flight cage, na double cage na pinagdugtong. Kasi kung titignan nyo, medyo mahaba. Parang ang hirap hulihin ng mga ibon kung sakaling kukunin nyo na sila para i-breed. Yun ang kagandahan kasi pwede nyo pa rin ilagay o ikabit yung mga dati nilang uh, divider. So para mas umiksi yung liliparan kung huhulihin nyo sila. Mas, mas maganda. Mas madaling manghuli. Ayan. Ito, may nakabukod ako ditong dalawa kasi inaaway dito sa kabila. Ayan, meron pala tayong sumisipol dito, no? Meron kasi tayong bagong alaga dyan. Nakakatiel. Galing kay Tatalino at kay Z A B R nung binlag natin. Ito naman, no, yung D I Y natin na patukaan. Yan. Galing naman niya kay paring Apir. Yan, pakita ko sa inyo, nagkakarambulan na sila. Yan, yung mga parakeets natin sa mga Hago. Hagoromo Project. May mga Albson natin naman dyan sa taas. Yan, pasensya na kayo guys at wala tayong taga-video ngayon. Dahil maaga pa. Papasok pa lang tayo sa work. Okay lang, patapos naman na tayo.
So ayan guys, natapos na tayo magpatuka. Nakapagod. <laughs> So yun, na, napaka-importante talaga guys ng mga kulungan syempre sa ating pag-aalaga. Yun, kasi may iba't ibang klase yan eh. Ah, kung bakit kailangan mapili tayo sa mga cage na ginagamit natin sa breeding. Merong ibang gumagamit, fifteen by twenty-four. Yan yung mga ganito lang kalaki. Meron namang gumagamit ng double cage na hindi ginaga na isa lang ginagamit, hindi ginagamit yung uh, <clears throat> hindi nilalagyan ng divider. So kasi gaya natin na medyo limited yung space, para ma-maximize syempre yung mga space natin, ginagamit natin dyan ay dalawa, dalawang pair sa isang double cage. Tapos yun, isa pa ba? Yung iba, single cage, ginagamit. Karaniwan naman sa parakeet, triple cage. Tapos basta ang pinaka-importante sa lahat guys ay meron kayong mga flight cage dahil napaka-importante niyan sa mga alaga natin. Double cage, pwede na. Basta ang mga laman lang ay hindi lalampas sa sampu para hindi sila masyadong crowded. two by two by three, pwede na rin. Pwedeng pwede na rin. Siyempre, medyo malaki na yan. Tapos yung karaniwan na ginagamit sa Africa ay two by two by four. Marami na nalalagay dyan. Siguro mga fifteen to twenty birds. Pwedeng pwede na dyan. Pero syempre, kung wala naman tayo masyadong budget, pwede na yung double cage. Or pag may luma kayong double cage, pagdugtungin nyo lang, laban na yan. So, seventeen by seven, dalawang seventeen, thirty-four na agad yan. So, yun. I-tour ko muna kayo konti sa ating ibunan at tignan nyo kung ano yung mga painakay natin. And out!
So ayun guys, uh, yun lang no, mapapayo ko lang sa inyo, lalo kung mga gusto nyong pasukin itong pag-aalaga ng ibon. Uh, siguraduhin lang natin na kaya natin i-sustain yung mga pangangailangan nila sa pagkain, sa kulungan, sa mga vitamins, kasi medyo nagkakaroon na naman ng uh, pagtatalo sa mundong ginagalawan natin kasi merong talagang namang parang hinihingi na lang daw yung pag-iibon. So, pag-isipan nyo rin guys, lalo sa mga gustong pasukin to, tignan nyo muna, kaya nyo bang i-sustain? Kaya nyo ba silang i-handle or i-manage? Lalo sa mga kulungan, yan. So, pag-aralan nyo po munang mabuti bago nyo po pasukin. Sa mga types ng cage na dapat meron kayo, yon, sa mga nabanggit natin dyan kanina, isa po yon na gawin yung guide or basis para po magkaroon kayo ng idea. Lalo sa mga African kasi medyo uh, matatapang itong mga ibon na to. At saka talagang territorial. Kaya kung basta-basta na lang yung gagawin nyo sa kulungan nila, eh baka masayang lang yung ipambibili nyo. Kaya open po yung comment section natin. Pwede po tayo pag-usapan regarding, kahit hindi ko anong mga bagay, basta regarding sa mga ibon, sasagutin po natin yan. Uh, according sa mga experiences natin na pwede nating ma- ma-share po sa inyo. So yun, maraming salamat po sa pagsama sa akin sa walang kwenta-kwentang video na to. Hindi. Uh, gusto ko lang uh, ipakita ulit sa inyo yung ibonan natin kasi medyo wala pa tayong mabisit. Kaya dito na lang muna tayo sa ibonan gumawa ng video. Tapos nagkaroon ng Konting talakayan regarding sa mga sizes ng cage na kailangan niyo. Para ma-, ma-, ano rin to guys, uh, para matuto rin yung iba, lalo sa mga bago pa lang. Para kung alam nila kung paano ba pagsamasamahin yung mga alaga nating ibon eh. Kasi baka mamaya, uh, porket malaki yung cage, eh, pinagsama-sama na lahat regardless ng age. Kawawa, kawawa yung mga batang ibon doon. Uh, madadali lang, mamamatay lang. So yun, kaya napakaisa, napaka-importante talaga na monitor nyo yung mga ibon nyo, alam nyo yung mga age ng mga ibon ninyo para kung isasama nyo sa iba, eh, hindi sila uh, magugulpe or mabubuli. Minsan nga, ah, di ba, meron talagang lahat naman eh matured pero talagang nag-aaway-away pa rin kasi talagang ano sila eh, territorial at ano, matatapang talaga. Kung sino yung dominante talaga doon, sila yung mga nangunguna. Siyempre, lalo kapag ka nasa plate, nasa flight cage na yung mga yan, sabay-sabay silang kumakain eh. So kung sino yung pinaka-dominante doon, siya yung siga sa nauuna lagi sa pagkain na ayaw nang maaagawan. Kaya yun, laging isaalang-alang nyo yung edad ng ibon kung pagsasama-samahin nyo. Yan, may natutunan na naman kayo kay LowMutes T V. So kung ikaw ay bago lang at napadpad dito sa ating channel, ah, pindutin mo na yung subscribe button at yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos katulad nito. So paano guys, hanggang sa muli. Hanggang sa muling paglipad. Dito po si Basti, ang inyong lingkod. Maraming salamat po and out!